Welcome to Bebe Sweet Story. Nababagot na nakatanaw si Femi sa labas ng kanilang bahay. Hinihintay niya ang uwi ng tatay-tatayan niyang siyang nag-aalaga sa kanya simula pa noong sampung taong gulang pa lamang siya. Nagmagandang loob ang nooy twenty anyos na si Benz upang kupkupin at siya ay pakainin. Dinala rin siya nito sa bahay nito at doon na nga pinatira. Ngayon, fifteen anyos na si Femi at twenty-five naman si Benz. Kung tutuusin, ay dalagang-dalaga na siya. Ngunit bata pa rin kung ituring siya ni Benz. Nasanay na siya sa presensya nito at pinag-aral din siya nito ng high school. Maswerte siya at nakatagpo siya ng isang katulad ni Benz. Wala itong bisyo, nakatuon lamang ang buong atensyon sa talyer kung saan ang pagmamayari na to. Minana pa nito yon sa namayapan nitong ama. Madalas, nagkukwento siya ng tungkol sa nakaraan niya noong siya ay bata pa lamang. Ngunit si Benz ay madalang lamang kung magkwento. Tila mas gusto nitong sarilinin na lamang ang mga pinagdadaanan sa buhay. Hindi alam ng dalagita kung bakit iyon na lamang ang kanyang nararamdaman. Sa tuwing ginagabi sa pag-uwi si Benz, eh kinakabahan siya. Mas gusto niya rin itong palaging nakikita at dahil nga sa marunong na siya sa gawaing bahay, maging sa pagluluto, ay siya na ang tagaluto na to. Tapos na rin siya sa pagluluto para sa hapunan nila. Kung kaya ay pinili niyang abangan si Ben sa gawin ng pintuan. Mag-aalas siyete na kasi at kadalasang uwi nito ay alas singko ng hapon. Kung kaya ay bahagyang nag-aalala ang dalagita. Hanggang sa narinig na niya ang tunog ng motorsiklo nito na talaga namang kilalang kilala niya, hudyat na parating na ito. Nabunutan naman siya ng tinik sa dibdib nang makita ang lalaki na pumasok sa bakuran ng kanilang bahay. Iniwan kasi niyang bukas ang bakod kung kaya ay dumiretso na ito sa loob. Nang mapatay ang makina ng motorsiklo, kaagad na itong naghubad ng suot na helmet at humakbang sa gawin ng front door. Kaagad siya nitong nakita kung kaya ay napangiti ito. Ngiti na sa tuwina, hinahanap-hanap ng dalagita. Kusang gumuhit ang malapad ng ngiti sa kanyang mga labi at pumasok na sa loob ng bahay habang nakasunod naman sa kanya si Benz. Ginabi ka po ah. Wika niya rito at naupo sa sofa sa sala. Bitbit nito ang helmet at nanatili pa rin nakangiti.
Isa lang kasi yung tao sa talyer kanina kaya hindi ko pwedeng iwanan yung maaga. Sagot nito na dumiretso na sa silid na to. Batid niyang lalabas rin ito para maghapunan. Kaya tumungo na rin siya sa kusina upang maghanda ng plato. Nakahain na siya sa mesa ng ulam na niluto niya. Kung kaya ay kanin na lamang ang kanyang ihahain. Hindi nga siya nagkamali at lumabas na si Benz. Nakita siya nito sa kusina, ngunit sinabi nitong mamaya na lamang daw sila kumain at magpapahinga lamang ito saglit. Sumunod na lamang siya rito sa sala at akala niya ay mag-uusap sila pero hindi. Nangulila pa naman siya rito at buong araw silang hindi nagkita. Bakasyon na kasi kaya wala na siyang pasok. Gusto niya sanang sulitin ang mga oras na kasama niya si Benz. Siguro nga, simula pa nga lang, iba na ang tingin niya kay Benz. Hindi niya ito nakikita bilang kuya na sa kanya, kundi mas nakikita niya itong perpektong lalaking masarap mahalin. Tama, gusto niya si Benz. Sa murang edad, natuto siyang magkagusto sa lalaking nagpakita ng kabutihan sa kanya, na hindi nga niya alam kung may nobya na ba ito. Kung mayroon man, tiyak na masasaktan ng kanyang puso. Abala si Ben sa cellphone nito habang nakahilig sa sofa sa harap niya. Hindi niya magawang ibaling sa ibang direksyon ng kanyang paningin sapagkat napako iyon sa mukha ni Benz na hindi man lang siya napansing nakatitig dito. Huminga ng malalim ang dalagita at nag-isip ng paraan kung papaano niya makukuha ang atensyon ni Benz. Benz, pwede bang sumama sa'yo sa talyer bukas? Nababagot kasi ako rito eh. Naisatinig niya ang mga katagang yon, ngunit nanatili pa rin sa cellphone ang paningin ng lalaki. Maalikabok doon kaya kung ako sa'yo, dumito ka na lang. Aagahan ko na lang yung pag-uwi bukas at baka matutuloy na tayo sa amusement park. Hindi ba at matagal mo na akong niyayayang gumala? Sabi mo gusto mong sumakay ng Ferris wheel, kaya dadalhin kita doon bukas ng gabi. Sa narinig ay namilog ang mga mata ng dalagita. Matagal na nga niyang niyayaya si Benz na pumunta sila sa amusement park nang sa ganoon, maranasan niya rin ang pumunta ron. Palagi kasing nakakwento ng mga kaklase niya ang mga ganap tuwing pumupunta ang mga ito ron at naiinggit siya sapagkat hindi niya pa iyon nararanasan sa buo niyang buhay. Talaga? Bukas? Nagagalak na napatayo pa siya at bahagyang lumapit sa gawin ni Benz na noon ay napatingin sa kanya sapagkat napasigaw siya sa tuwa. Oo, medyo malaki-laki yung kita ng talyer nitong buwan kaya dadalhin na kita doon. Kaya huwag ka nang sumama sa talyer bukas at madudumihan ka lang doon. Hintayin mo na lang ako rito pag uwi ko, aalis tayo para gumala. Sabay tayong saad nito at niyaya na siyang maghapunan. Natuwa naman siya sa mga narinig pagkuway sumunod na sa kusina.
Nawala ang mga agam-agam ng dalagita sa isang iglap lamang. Masaya na silang kumain sa hapag kahit na silang dalawa lamang. Wala na silang maituturing na pamilya kundi ang isa't isa. Ngunit hindi niya alam kung hanggang kailan niya maitatago ang lihim na pagtingin para sa lalaking ang turing lamang sa kanya e nakababatang kapatid. Pabiling-biling lamang sa higaan si Femi. Hindi siya makatulog. Sobrang saya niya sa isiping gagala sila ni Benz kinabukasan nang silang dalawa lamang. Bagamat nasa batang edad pa lamang si Femi, marami na siyang alam sa mga bagay-bagay sa kanyang paligid. Gusto niya ring maranasang magkaroon ng matatawag na boyfriend katulad ng kanyang mga kaklase. Pero dahil nga si Benz lang ang nakakakuha ng kanyang atensyon na talaga namang lihim niyang hinahangaan. Hindi niya rin mapigilang mag-imagine ng mga bagay na ginagawa lamang ng mag-asawa at magkasintahan kasama si Benz. Mayroong naiisip niyang hinahawakan ni Benz ang kanyang kamay, mayroong hinahalikan ang kanyang leeg, maging ang kanyang mga labi. At dahil nga sa imahinasyon na yon, tinugon niya ang bawat halik ng lalaki. Nang gabing yon, ay inisip muli ni Femi ang isang mainit na tagpo na kasama si Benz. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at kusang naglakbay ang kanyang mga kamay sa gawin ng kanyang tiyan. Naroon sa kanyang isip ang isang tagpo kung saan parehong basa ang mga katawan nila ni Benz. Naroon sila sa loob ng isang malawak na banyo kung saan mayroong bathtub. Nasa ilalim sila ng shower at magkayakap. Napakagat-labi ang dalagita sa isiping yun sapagkat nagiinit ang kanyang pakiramdam. Parang biglang umalab ang init sa kanyang buong sistema, lalo na nang ma-imagine na hinahalik-halikan ni Benz ang kanyang labi patungo sa kanyang leeg hanggang sa hindi napigilan ang sarili at ginawa ang isang bagay na makakapaghatid sa kanya sa dulo. Lingid sa kanyang kaalaman na may pares na mga matang napamulagat habang nakatingin sa ginagawa niya. Si Benz, akmang papasok sana sa silid nito para sabihin na sa umaga na lamang sila gagala at hindi na siya pupunta sa talyer kinabukasan. Naabutan niyang awang ang pintuan kung kaya ay kusa na siyang pumasok. Hindi siya makapaniwala sa nasaksihan kung kaya ay eksaheradong namilog ang kanyang mga mata. Si Femi, nakapikit at ginagawa ang bagay na iyon. Sa kabila ng gulat na namayani sa kanya, hindi niya napigilang mapalunok. Wala siyang kahit na anong malisya kay Femi sapagkat tinuring niya itong kapatid lamang. Itinuring niya itong nakababatang kapatid. Ngunit sa kanyang nakikita ng mga oras na yon, ay para bang may kung anong sumanib sa kanya at tila sinilaban ang kanyang buong katawan. Nanatiling nakapikit si Femi na mga oras na yun hanggang sa narating niya na nga ang dulo. Bumilis ang paghinga ni Vince at hindi alam kung ano ang gagawin. Kung aalis ba siya sa gawin ng pintuan o ano. Hindi niya pa rin alam, pero mukhang nahihirapan na siyang magpigil. Hindi niya alam kung anong pagpipigil ba yung gagawin para makaiwas lamang sa temptation. Kailangan niyang pigilan ang sarili para sa ikabubuti ng lahat. Baka isumpa siya ni Femi kapag hindi siya nakapagpigil. Akmang tatalikod na ang binata nang mapasinghap si Femi. Napatingin siya sa gawin nito nang nagulat itong nakatingin sa kanya. Nakita siya nito at hindi nito magawang nagtago sa ilalim ng kumot sa sobrang gulat. Tiyak ng binata na sobrang napahiya ang dalagita na hindi kaagad nakakilos. Maging si Benz, hindi alam ang sasabihin. Gustuin man niyang sabihin na wala siyang nakita, ngunit hindi naman ito bobo para maniwala sa kanya. Hanggang sa nakita niya itong dahan-dahang kumilos at tumayo. Hindi niya namalayan na tuluyan na pala itong nakalapit sa kanyang gawi. Bakas sa mga mata ang kahihiyan nang ito ay tumingala. Napalunok ang binata at pilit pinapakalma ang sarili. Pilit niyang iniwas ang kanyang paningin sa napakagandang si Femi. Walang salitang napatingin siya rito at nag-usap ang kanilang mga mata. Hindi niya maintindihan ang sarili. Anong nangyari at bakit bigla na lamang ganoon? Bakit nakakaramdam siya ng init para sa kanyang inampon? Hanggang sa tumingkayad ito upang abutin ang kanyang mga labi. Sa isang iglap lamang, naglapat ang kanilang mga labi na siyang lalong nagpaalab sa init na nararamdaman ng binata. Kaunti na lamang at alam niyang tuluyan na siyang bibigay. Baka kung madurog pa niya ang dalagita sa kanyang matipunong katawan. Maya-maya pa, tuluyan na nga siyang nawala sa sarili. Nilunok ang init na nararamdaman bago pinagbigyan ang halik na nais ng dalagita. Tinugon niya ng malalim na halik at hinapit ang katawan ni Femi. Wala sa hinagap niya ang nangyayari ng gabing yun. Ilang taon na kasama niya ang dalagitang inampon ay ni hindi pumasok sa isip niya na magagawa nilang gawin ang ganoong klaseng gawain. Pero wala. Huli na ang lahat at sila ay nagpatangay sa init ng kanilang mga katawan. Kapwa hinihingal si Femi at Benz nang huminto sa kanilang maalab at mainit na halikan. Saglit na nagkatitigan hanggang sa muling nagkasalubong ang kanilang mga labi. Animoy uhaw sa isa't isa sa kanilang mga kilos. Kapwa nadadarang sa mga nangyayari. Hanggang sa tumuon ang atensyon ng lalaki sa mukha ng dalagita.
Napayakap na lamang si Femi sa batok ni Benz nang maramdaman niya ang init na dulot ng mga labi nito. Hanggang sa humantong sila sa higaan kung saan dahan-dahan siyang binuhat ni Benz at ibinaba sa kama. Na-e-excite siya sa mga susunod na mangyayari, kung kaya ay agad niyang hinila ang binata upang pagsalubungin muli ang kanilang mga labi. Muli silang humantong sa isang matinding halikan na mas lalong nagpainit sa kanilang mga katawan. Ang hiyang dapat niyang maramdaman kanina nang mahuli siya ng binata na may ginagawang milagro ay nilukob na ng init na kanyang nararamdaman, kung kaya ay imbis na magtago, hindi siya nakakilos kaagad at nagawa pang maglakad upang tumungo sa gawin ng lalaki, kung saan hindi siya nakapagpigil at tuluyan din itong nawalan ng kontrol. At maya-maya pa nga ay pumwesto na si Benz. Ginawa niya na ang bagay na kanilang kinakailangang pareho. Tila parehas na uhaw ng mga oras na yun, parang mga baliw na hindi alam ang gagawin, lalong-lalo na nang makita niya ang mukha ni Femi na talaga namang napapapikit pa ng mga oras na yun. Natuwa naman si Benz na mga sandaling yun dahil nga nilukob na ng init ang buo niyang sistema. Wala na siyang pakialam, ang nais na lamang niya ay parehas nilang maabot ang dulo at hindi nga nagtagal, eh parehas silang nagtagumpay at nakarating sa dulo. Alam kong nagustuhan mo yung ginawa natin. Ako rin, gusto ko ang ganoon. Hindi mo alam yung sinasabi mo, Femi. Nawala ako sa sarili ko at nadala ko sa bugso ng init ng katawan. Sampung taon yung tanda ko sa'yo at hindi ko dapat ginawa sa'yo ito. Alam mo bang pwede ako makulong? Buong pagsisising wika nito na bahagya na siyang nilingon. Pero hindi naman ako papayag na ikulong ka kasi gusto kita. Mahal kita. Ano naman ang alam mo sa pagmamahal, Femi? Hindi ako dapat pumatol sa'yo. Hindi ako magsusumbong. Walang makakaalam na nangyari sa atin, Benz. Oo nga't bata pa ako, pero may puso rin ako nakakaramdam ng pagmamahal. Ikaw yun. Ikaw ang lalaking mahal ko. At hindi na mababago yan, Benz. Huwag ka nang magalit. Alam kong pareho nating nagustuhan ang nangyari. At gugustuhin ko maulit pa yun. Hindi ba? At yun din ang nararamdaman mo. Huwag mong sabihin hindi mo naisip na ulitin yung ginawa natin kanina. At klarong-klaro ko yung narinig. Nagkatitigan sila hanggang sa kusa nang umalis si Ben sa higaan at isa-isang hinagilap ang mga gamit. Ibang-iba yung inakto nito sa inakto nito kanina habang nasa kalagitnaan pa lamang sila ng mainit na tagpo. Para bang nadismaya ito na hindi mawari. Napaurong naman ang dalagita nang humakbang na ito palabas at saka isinara ang pintuan.
Siguro nga'y kasalanan niya kasi siya ang lumapit at parang lumabas na inakit niya ito. Kaya siguro sinisisi nito yung sarili sa nagawa't nadala lamang ito ng tukso. Sa edad niyang yun, nagawa niya itong akitin. Akala niya'y gusto rin nito ang nangyayari. Yun pala, natukso lamang ito dahil nga sa lalaki lamang ito. Pero bakit ganun? Wala naman siyang nakikitang mali sa ginawa nila ni Benz. Bagkus, masaya siya sa nangyari. Para sa kanya, isa iyong magandang karanasan. Napabuntong hininga na lamang siya at saka tumayo na rin. Napalingon siya sa orasan at nakitang alas dos na ng madaling araw. Nagbihis na siya at noon niya napansin na medyo nahihirapan siyang humakbang hanggang sa muli siyang nahiga sa higaan at hinayaan ang sarili na tuluyang lamunin ng antok. Kinabukasan, paggising ni Femi ay mag-aalas otso na ng umaga. Malapit na pala siyang tanghaliin sa paggising. Dali-dali siyang nag-ayos at muling naramdaman ang pananakit ng kanyang katawan. Pumasok na siya sa banyo at doon umihi. Ramdam niya ang hapdi ngunit tinitiis niya yun. Pagkatapos, dumiretso na siya sa kusina upang sana ipagluto si Benz. Ngunit paglabas pa lamang niya, ay nakita niyang paalis na si Benz. Nagawa niya itong pigilan at sinabihan na kumain na muna bago umalis at mabilisan lang siyang magluluto. Ngunit seryoso ang mukhang sinabi na to na doon na lamang daw ito kakain sa karinderya malapit sa talyer. Wala naman itong nagawa kundi ang panoorin itong sumakay sa motorsiklo at pinaandar yun ng mabilis. Nawasak ang murang puso ng dalagita. Ang siyang nararamdaman niya kagabi habang kayakap ang lalaki ay napalitan ng matinding kalungkutan. Bakit parang galit sa kanya si Benz? Nang dahil lamang ba sa nangyari ay magagalit ito sa kanya? Pero kahit na ganoon nga wala siyang pakialam. Ang tanging mahalaga sa kanya, mayroon na siyang karanasan na babaunin niya habang siya ay nabubuhay. Isinara niya ang pintuan at saka tumungo sa kusina. Nagugutom na siya kaya kailangan niyang magluto para sa kanyang sarili. Itlog na lamang ang inulam niya at kumain na lamang ng kaning lamig. Pakiramdam niya, ang lagkit-lagkit niya kaya kailangan niya ring maligo. At saka may lakad sila ni Benz mamaya kaya kailangan niyang ayusin ang loob ng bahay. Kahit mamamayang hapon pa sila aalis. Sa naalalang lakad, bigla siyang na-excite. Muli ay nakalimutan ang tila walang ganang pakikitungo ni Benz. Pumasok na siya sa banyo at doon ay nagbabad ng todo. Nakita niya rin ang kulay pulang marka sa hinubad niyang gamit. Mabuti na lamang at kulay itim ang cover ng higaan niya at tiyak na namantsahan niyon kagabi. Naglaba muna siya bago tuluyang naligo at naglinis ng katawan. Sa edad niya, hindi niya inalala ang magiging sanhi ng nangyari sa kanila ni Benz, ang pagbabago sa pakikitungo nito sa kanya at mas inisip ang mga magagandang maaaring mangyari na tiyak na ikakasaya niya ang makasama ito sa paggala ng araw na yun.
Ang galak na naramdaman ni Femi ay napawi ng hapong iyon nang hindi umuwi si Benz. Nag-abang siya sa gawin ng pintuan, ngunit hindi talaga ito dumating. Kinabahan ng dalagita kagaya ng palaging nangyayari. Gaano ba ito kagalit sa kanya at nagawa nitong hindi siya siputin sa galang pinangako nito sa kanya? Hindi maganda ang pakiramdam ni Femi. Pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya. Nadismaya siya ng husto ngunit wala naman siya magagawa kundi ang maghintay. Kailangan niyang hintayin ang pag-uwi ni Benz at pakinggan ang paliwanag na to. May bukas pa naman, kaya umaasa ang dalagita na babawi ito kinabukasan. Ngunit sumapit ang alas diyes ng gabi e wala pa rin si Benz. Sa sala na lamang naghintay ang dalagita at doon, hindi namalayang nakatulog nang hindi nakakakain ng hapunan. Sanay kasi siya na sabay silang kumakain ng hapunan ni Benz. Hanggang sa sumapit na lamang ang umaga, hindi pa rin ito nakakauwi. Nagpasya na sana ang dalagita na puntahan sa talyer si Benz nang marinig niya ang tunog ng motorsiklo. Kakatapos lamang niyang mag-agahan ng mga oras na yun, kung kaya dali-dali siyang nag-abang sa sala. Maya-maya pa, pumasok na nga si Benz at kasunod nito ang isang babae. Magandang babae na sa tingin niya ay nagmistulang anghel sa kanyang mga mata. Natigilan ang dalagita nang lagpasan siya ni Benz at huminto naman sa kanyang harapan ng babae sabay tanong kung sino raw ba siya na sinagot naman ni Benz na ampon daw siya na to. Pilit niyang pinigilan ang kanyang emosyon. Gusto niyang umiyak ng mga oras na yun nang akayin na ni Benz ang babae papasok sa kwarto na to. Tiyak niyang magkasama ang mga ito buong magdamag. Tinungo niya ang pintuan at saka sinara yun sapagkat iniwan ng mga itong bukas yun. Masikip man sa dibdib ang isiping may kasamang ibang babae si Benz, ay hindi siya nakailam at baka mas lalo lamang itong magalit. Inabala na lamang niya ang kanyang sarili sa pagliligpit ng kanyang pinagkainan. Pagkuway tumungo sa likod bahay upang tumambay sa ilalim ng mayabong na puno ng mangga. Nang mapadaan siya sa gawin ng kwarto ni Benz, ay nakita niyang bukas ang bintana nun. Nagdalawang isip siyang sumilip doon upang makita kung ano nga bang ginagawa nito at ng babaeng kasama nito sa loob ng silid na yun. Dahan-dahan siyang humakbang at sumilip ng bahagya nang makita niya ng dalawang mata niyang buhat-buhat ni Benz ang babae habang basang-basa ang katawan ng mga ito na nanggaling sa banyo. Kitang-kita niyang naghahalikan ang mga ito. Nakaramdam siya ng selos at inggit. Ngunit anong gagawin niya? Baka palayasin lamang siya ni Benz kapag inistorbo niya ang mga ito. Sumikip ang kanyang paghinga nang sumampa na ang mga ito sa kama. Ang ginawa sa kanya ni Benz ng nagdaang gabi ay ginawa rin to sa babae. Wala siyang ginawa upang pigilan ang mga ito, ngunit nagawang mag-react ng kanyang katawan sa kanyang nakikita.
Sa hindi malamang dahilan, ay siya yung nadarang sa ginagawa ni Ben sa babae. Bigla niyang nagustuhan ang ginawa nito at tila ba ayaw na niya itong pahintuin sa kanyang isip. Muli ay nakaramdam siya ng init. Walang kaalam-alam ang mga ito na naroon siya at nagkukubli. Naroon ang kagustuhan na muling gawin ni Benz ang bagay na iyon sa kanya. Ganoon ba ang pagmamahal? Ang hayaan na lamang si Ben sa kamay ng ibang babae? Pero bakit gusto niya ang nakikita? Hindi kaya mas gusto lamang niya ang nangyayari sa kanila? Mas gusto niyang gawin ang bagay na iyon at hindi dahil sa mahal niya si Benz? Marahil ay tama ang binata na wala nga siyang alam sa pagmamahal. Sa edad niya, wala siyang alam doon, ngunit namulat siya sa ganoon. Bata pa lamang siya, siksikan na silang mag-anak sa kanilang maliit na barong-barong. Sa edad na lima hanggang sampu, gabi-gabi niyang nasasaksihan ang ginagawa ng kanyang ama sa kanyang apat na ate, na hinahayaan naman ng mga ito. Matagal nang patay ang kanilang ina, kaya silang magkakapatid ay pinaniwala ng kanilang ama na ayos lang gawin ang bagay na iyon. Ang mas nakakagimbal paminsan, balak na sana siyang isunod ng kanyang ama sa mga ito, ngunit nagawa niyang tumakas at magpakalayo-layo sa edad na sampu hanggang sa matagpuan siya ni Benz at siya ay kinupkop. Siguro, hindi nga siya nagmula sa maayos at normal na pamilya, sapagkat maging siya pala, gusto ang gawain ng kanyang pamilya. Ang bagay na iyon ay tila ba nakakaadik, kaya nagalit si Ben sa kanya sapagkat nagawa niya itong akitin, kaya ay pinapamukha nito sa kanya na hindi siya nito gusto. Hindi namalayan ni Femi na lumuluha na pala siya, para bang bigla siyang natauhan. Dali-dali siyang bumalik sa loob, tsaka niligpit ang kanyang mga damit at sinilid yun sa bag. Kailangan niyang umalis ron at ayusin ang kanyang sarili. Sira na silang dalawa ni Benz at tiyak na hindi na nakabatang kapatid ang tingin nito sa kanya. Sana lang, hindi niya na magawa pang magkasala.